Hey, what's up mga bro? <laughs>
Kevin Quiambao may mga offer na sa Summer League. Mauunahan pa kaya si Kai Sotto na makapasok sa NBA? Sino-sino nga ba ang mga international teams ang gustong makuha si Kevin Quiambao? Alamin! Samantala, Kai Sotto totoong ginulat ang Pinoy at international audience matapos nga siya mag number 1 center sa katatapos lang na FIBA Asia Cup qualifiers.
Pero baka naman pwede kang mag-subscribe sa aking channel na medyo malamya, pero sa umpisa lang yan at babawi sa dulo.
Pinag-aagawan na nga ng offer ang La Salle alumni at Gilas forward na si Kevin Quiambao matapos nga ang impressive debut niya sa Gilas under Coach Tim Cone. Ayon nga sa balita, mga NCAA at pro team sa Amerika ang nais kuhanin ng 6'6 forward at nadulas pa nga si Kai Sotto nang mabanggit na may isang team sa US ang may interes na kuhanin si KQ para maglaro sa Summer League. Di na rin nagpahuli ang Japan B-League at nais din na makuha ang Pinoy ballers para maglaro sa isa sa mga koponan nito. Pero dahil wala pang kumpirmasyon mismo kay Kevin Quiambao ay maituturing na rin itong isang achievement para sa batang player na nagbubunga na ang kanyang mga pagsusumikap para mapansin internationally. Matatandaan ngang literal na ginulat ni KQ ang basketball communities na maglaro ito sa Strong Group Athletics kasama ang mga ex-NBA player na sina Andray Blatche, Andre Roberson at ang ex-NBA champion na si Dwight Howard. Dito nga ay naipamalas ni Kevin Quiambao ang kanyang galing sa basketball na makipagsabayan siya sa mga ex-NBA players at patunayan na may ibubuga siya sa international basketball scene. Abangan na lang natin ang kahahantungan ng international career ni KQ at naway maganda ang basketball path na tahakin ng Gilas Future Star. Samantala, Kai Sotto, totoong ginulat ang Pinoy international audience matapos nga siya mag number 1 center sa katatapos lang na FIBA Asia Cup qualifiers. Naungusan ni Kai Sotto ang ilang Asian centers pagdating sa efficiency rating sa stats gaya na lang ni na Jin Gyu-ho ng China, super naturalized player ng Japan na si Joshua Hawkinson, ex-teammate ni Kai Sotto sa NBL na si Isaac Humphries ng Australia, at mga ex-PBA imports na sina Lester Prosper at Korea center na si Ricardo Radcliffe. Number 1 din si Kai sa blocks per game na nag-a-average ng 2.5 blocks per game na nag-a-average ng 2.5 blocks kada laro, at number 1 din si Kai sa double-double stat sheet na nag-a-average ng 15.5 points, 12.5 rebounds, 3 assists at 2.5 blocks per game. Kaya naman di na nakakapagtaka kung may mga scouts na magka-interest ulit kay Kai Sotto internationally at malay natin dalawa sila ni Kevin Quiambao na makapasok sa NBA. Sa ngayon nga ay naglalaro si Kai Sotto sa Japan B-League at matatapos na ang kanyang kontrata sa May, at asahan naman natin na may mga malalaking offer na ito sa Japan bago matapos nga ang kanyang kontrata.